Pinabulaanan ng Israel na hindi nila pinaputukan ang mga sibilyan na humihingi ng ayuda sa mga aid truck. Bagkus ay stampede umano ang itinuturo nilang dahilan ng pagkamatay na mahigit 100 katao na mga Palestinian. Hindi naman sang-ayon dito ang Senior Gaza Health Ministry official. Anya, pinatay ng Israeli forces ang mahigit 100 katao na gusto lamang naman na makahingi ng tulong o ayuda. Dagdag pa ng isang opisyal ng Ministry of Health sa Gaza, karamihan daw sa mga nasugatan sa insidente ay natamaan ng heavy caliber bullets na nanggagaling umano sa mga tropa ng Israeli Army. Sa kabila naman nito, naglunsad na umano ang Israel ng mas malaliman pang imbestigasyon hinggil sa naturang insidente. Samantala, hindi naman bababa sa 35 katao ang nasawi at 50 naman ang nasugatan dulot ng matinding pag-ulan sa may Pakistan na nagbunga ng pagkasira ng mga bahay at landslide. Ayon sa Provincial Disaster Management Authority ng bansa, karamihan sa mga nasawi ay babae at mga bata pa. Limang katao naman ang namatay sa may southwestern Balochistan province matapos na mabaha rito, dahilan para mapilitan ng gumamit ng mga bangka ang otoridad upang mailikas lamang ang nasa 10,000 katao. Ayon sa ulat ni Chief Minister in Balochistan, Sarfraz Bugti, 700 na mga kabahayan ang nasira dahil nga sa matinding mga pag-ulan. Nakapamahagi na rin ang Pakistan ng 28 tonelada ng mga pagkain na inirasyon po yan sa 1,300 mga pamilya. Base nga sa United Nations, ang Pakistan ay kasama sa 10 pinaka-vulnerable pagdating sa climate change kahit na halos zero naman ang kontribusyon nito sa global carbon emission.